May K ba ang barangay ninyo? Heto ang tatlong K ng amazing barangays na napuntahan po natin. Ang kabuhayan, kultura, at kaligtasan.
Meron tayong mga trainees talagang nakapag-build up na ng dalawang physical store. Ito yung mapagmamalaki po nating milestone.
Priority ng Barangay Santa Rita ang kabuhayan ng mga residente dito. Ang resulta ng sari-saring trainings, sipag at tiyaga ang unti-unti nilang pag-asenso.
Pag may bagyo, ang daming bahay magigiba. Kaya naisipan kong magpagawa ng evacuation center dahil kung may mga sunog, may magibang bahay, mayroon silang paglipatan.
Sinisiguro ang kaligtasan ng mga bisita at residente dito sa pinakamalaking barangay ng napakaganda at breathtaking island ng Boracay.
Dito sa barangay namin, seventy percent ang katutubo. Akong priority ang mga I P, mga katutubo.
Dito sa Barangay Kalipay, binibigyang kahalagahan ang kultura ng mga indigenous nating kababayan.
Ako po muli si Cap Jessica D ng Buhay Barangay T V, kung saan natututo tayo ng sabay-sabay sa katangi-tanging mga barangay.
Ako po si Kapitana Rowena Villanueva Cerezo, ang kasalukuyang punong barangay ng Barangay Santa Rita. Ang populasyon po natin ay nasa fifty thousand katao na po. Nakapagbibigay po tayo ng trainings or programs para po matuto sila na umangat sa kanilang sarili. Tayo po ay naging recipient ng most active livelihood sa ating barangay.
Meron tayong bartending, meron tayong hairdressing, meron tayong electrical, massage, reflexology, housekeeping, meron tayong longganisa, mushroom farming, t-shirt printing. Meron tayong mga trainees talagang nakapag-build up na ng dalawang physical store. Ito yung mapagmamalaki po nating milestone.
Yun po yung goal po natin this year, na magkaroon ng mas maraming TESDA courses at mga trainings na talagang accredited by TESDA.
Papasok po ako dito sa mushroom farming. Bale, ah, kahit nasa bahay lang po ako, at least kumikita po kahit papano. At nagagampanan ko rin po yung aking tungkulin bilang purok leader at ganun din po sa aking pamilya.
Kasalukuyang street food vendor. Dahil po sa tulong ng livelihood ng barangay na hairdressing, nagkaroon po ako ng extra income. Ay, go! Go ka na! Pangarap ko po talaga makapagpatayo ng sariling salon.
Napakahalaga po talaga ang livelihood sa barangay dahil po alam naman po natin sa laki ng barangay, karamihan naman po ay walang trabaho. Kita nila na very aggressive po ang barangay, very supportive sa mga kabarangay natin para mabigyan po ng livelihood program.
Yan na si Kapitan na Ruel Mantantuan. Uh, nabaya-baya uh, tungkay agayo da higaono na nigtima dinita Barangay Kalipay, Gingoog City, uh, Misamis Oriental.
Barangay Kalipay!
Dito sa barangay namin, seventy percent ang katutubo. Akong priority ang mga I P, mga katutubo. Para sa ayuda, di matagaan tanan. Sa ba yung tupad, basta programa sa scholarship program sa sa L G U, sa kang Mayor Eric Cañosa, pina-priority namin ang, ang katutubo.
Nakatanggap ako ng galing sa barangay ng nutrition, feeding. Nakatulong ito sa pag-develop ng healthy sa mga bata. Kaya yung mga bata ngayon ay kaunti na lang ang mga malnourished dahil palagi kami nag-feeding. Muna karon nga ang among mga anak nagtudlo gyud mi sa mga sayaw, mga lingwahe.
Ang sa una kanang kadang-kadang purely dulaan ra gina laro ng mga bata yan. Sa unang panahon kung nay tubig bitaw nga di ka gusto, di ka gusto mo mabasa, nya motabok ka. Na na nakuan siya, na preserba, nagamit karon sa festival na hinuon sa Gingoog.
Tulo na mi katuig nga gaapil sa Kaliga and permi makadaog sa city among gipasundayag og proud kaayo mi nga nanay ang among kultura.
Salamat mi nga duna say balaod, dunay balaod sa gobyerno nga total lagban nakadugtong sa among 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 kinaiyahan nga among kultura nga ampingan gid ang lasang. Giundang na dayon, gi giba na dayon ang mga kanang mga permit sa rattan permit, wala na dayon siya. Kaya pasalamat ni ana nga ang gobyerno nagtan-aw pod nga naka, nakadugang sa among panghuna-huna kinahanglan ampingan ang kinaiyahan. Uh, akong gipanawagan ang uh, akong gihanyo ang kauban nako nga taga Barangay Kalipay, labi na gyud ang mga lumad. Uh, magpuyo ta nga malinawon, magtinabangay ta og magkooperate sa kalihukan sa gobyerno, sa barangay, sa pangagamhanan, labi gining pag-amping sa kinaiyahan.
Taon-taon nag-uumapaw sa saya, kulay, sayaw at musika ang Gingoog City dahil sa Kaliga Festival. Ang Kaliga ay mula sa salitang Higaonon na ang ibig sabihin magpapasalamat sa Diyos. Alay ang bawat sayaw at bawat tugtog sa kasaganahan, tagumpay at biyayang tinatamasa ng buong komunidad. At sa bawat kompetisyon, Barangay Kalipay ang di matitinag na kampyon.
Gamay pa ko, nagtuon ako sa karang. Sa sa among sa amo na Higaonon ay kuan na ni siya nang unique na siya na karang-karangan ra siya. Sa amo simidulaan lang. Malipayon kay wala pa may pildi-pildi sa Barangay Kalipay and proud sa tanan ng participants.
Yan ang Kaliga Festival. Masaya, mayaman sa kultura, at salamat sa kadang-kadang ito'y literal na tinitingala ng taong bayan.
Ako po si Danilo de los Santos, ang punong barangay ng Barangay Manoc-Manoc, Boracay Island, Malay, Aklan. Ang napakagandang isla sa buong mundo. From January to month of August, mga one point three million ang pumasok sa isla ng Boracay. Ang Manoc-Manoc kasi ang population parang twenty-five thousand. Ito ang pinakamalaking barangay sa isla ng Boracay.
Kaya naman malaki ang responsibilidad ng barangay na panatiliing maayos, malinis at ligtas ang Barangay Manoc-Manoc. Una, mahigpit nilang minomonitor ang pagpasok ng mga tao sa isla, maparesidente man o mga bisita.
At kahit may Centralized Materials Recovery Facility o M R F na sa buong Boracay, nagpatayo pa rin ang barangay ng sarili nilang pasilidad para siguraduhin na maayos ang basura rito. At ngayon, abala ang barangay sa bago nilang ipinagmamalaking proyekto, ang itinatayong Evacuation Center.
Sinailalim na sa state of calamity ang Aklan.
Sa mga coastal barangay ag municipalities, madumduman.
Pag may bagyo, ang daming bahay magigiba. Kaya naisipan kong magpagawa ng evacuation center dahil kung may mga sunog, may magibang bahay, mayroon silang paglipatan.
Yung bagyong Dante po at, at saka Emong po. Yun po, first time namin mag-evacuate. May nag-post po ng bahay namin na ganun po na ano, na sitwasyon namin ba, may mga butas-butas na yung bahay, tapos binabaha na kami sa loob.
Ay lang gani o dyan ang barangay Manoc-Manoc nagbulig sa amon.
Ang lupang tinitirikan ngayon ng evacuation center ay binili ng uh, barangay. Sa ngayon, kasi ang phase one tapos na. So, may budget uli ako, uh, phase two na ako. Sa loob, may mga kwarto, may C R, may kusina, mayroon tayong clinic para sa kung may mga magkasakit.
Dahil sa mga naging karanasan nila, ang barangay Manoc-Manoc na mismo ang kumilos. Nagpatupad sila ng mga pagbabago para masiguro ang kaligtasan ng lahat. Yan ang tunay na serbisyong may kusa at may puso.
Bahol nga salamat namon dahil ay dyan sanda. May pwede kaming dalagnan anytime kahit anong mangyari sa amon. Dahil para man sa kapakanan it mga tao, para man sa tanan nga nangangailangan, dapat kailangan tularan.
Kapag beach ang pinag-uusapan, laging nasa listahan ang isla ng Boracay, ang kinikilalang twenty twenty-four World's Leading Luxury Island Destination ng World Travel Awards.
Iba po yung prestihiyosong buhangin na ibibigay na, na kagandahan nito sa mga turista natin. Para po talaga siyang powder. Also, to add on on that, um, yung crystal clear blue water po ng Boracay.
Para mapanatili ang kagandahan ng isla, pansamantala itong isinara noong two thousand eighteen at nagpatupad ng mga ordinansa.
Uh, no foods and drinks allowed po sa mga baybayin natin. Uh, no plastic. Araw-araw natin siya pangalagaan dahil hindi lang po ito isla na para lang po sa kinabukasan ng mga kabataan natin bukas, kundi para din po sa kinabukasan ng mga susunod pang henerasyon.
Yan ang Boracay, isang islang sumasalamin sa ganda ng Pilipinas. Salamat sa pagsama sa amin sa pagbisita sa mga barangay na may K. I'm sure may K rin ang barangay nyo, kaya't ano pang hinihintay nyo? I-share nyo na yan!
Kung may gusto kayong i-feature tungkol sa barangay nyo, maaaring mag-comment o mag-message sa Liga ng Mga Barangay sa Pilipinas Facebook at Instagram page.
Ako po muli si Cap Jessica D na nagpapaalala sa inyong magserbisyo ng tapat, magserbisyo ng may malasakit at magserbisyo ng may pagmamahal.
Give it to your loved ones or jowa so that you make her kilig-kilig.
<laughs>